Gogi at Chinoo, halina ngayong araw sa hardin ng mansanas. Tayo'y maglaro't tawa mula sa pamimitas ng mansanas hanggang sa katas sa baso. Tuklasin natin ang hardin at magsaya ng todo. Sabi ni Gogi, tumingin ka, Chinoo, sa hardin ng mansanas. Ang mga puno'y tumutubo ng totoo. Tingnan ang mga mansanas, kumikislap ng maliwanag. Alamin natin kung paano sila lumalaki sa sikat ng araw. Pitasin, hugasan, kainin at gawin ang mansanas ay masarap pa ba sa galing. Mula hardin hanggang mesa kay gandang tanawin. Mansanas na matamis, ligaya sa bawat kain. Sabi ni Chinoo, pitasin natin sila, Gogi. Ang mga mansanas ay hinog na, handa na. Hugasan natin ng malinis at hiwain ng maayos sa mga makatas na mansanas. Gagawa tayo ng masarap na merienda. Pitasin, hugasan, kainin at gawin ang mansanas ay masarap aba sa galing. Mula hardin hanggang mesa kay gandang tanawin. Mansanas na matamis, ligaya sa bawat kain. Sabi ni Gogi, gumawa tayo ng jam at katas ng mansanas. Isang planong presko, tamang-tama. Ipaghalong mabuti ang mansanas, lutuin ang tama upang makagawa ng mga meriendang masasarap ngayong gabi. Ang mansanas ay malusog, puno ng bitamina C. Nakakatulong lumakas ka, masaya at malaya. Isang merienda na mabuti para sa puso at utak. Sa mansanas mararamdaman mo ang galing ng paulit-ulit. Sabi ni Chinoo, subukan natin ang bago paggawa ng apple pie. Oo, swak na swak. Hahaluin natin ang kanela, kaunting masarin at gumawa ng dessert na masarap para sa'yo. Tumatawa si Gogi, patuyuin natin ang mga singsing. Masarap ang apple chips, malusog na meriendang bagay. Malutong masarap, magaan kainin, perpektong snack na hindi matatalo. Naglalakad sila sa hardin, hanay-hanay natututo kung paano lumalaki ang bulaklak ng mansanas. Dahan-dahang bumabagsak ang mga petals, nagiging prutas, mahika ng kalikasan. O hindi ba't cute? Gogi at Chinoo, panahon ng umalis mula sa hardin ng mansanas. Marami tayong natutunan, alam mo, pamimitas, paghiwa at paggawa ng merienda, adventura sa mansanas, aba, anong galing!
Habang ang araw ay lumulubog at ang langit ay gininto ang kulay, ang kwento nila ng mansanas ay buong pagmamalaki ikinukwento, may punong basket at magagaan ang puso. Mangangarap sila ng mansanas buong gabi.